Painom, painom, ano. Ina, may nagsabi daw.
Doon na, ano, doon sila nahalata.
Oh, oh. Ah, pinuntahan namin. 50,000. Tapos naggasto ng.
Kasi ako, hindi ako basta-basta nagreklamo sa referee. Tinatanong ko siya kung anong mali ko. Ngayon, okay. Di ba naglalaro kami sa Pasinaya? Ako naglabas.
Oh.
Okay.
Hango.
Ito pa. Sabaw. Uy!
Yun oh.
Madisigrasya pa. Yaman, yaman. Bele.
Bigay mo, tito.
Kuha na lang kamo diyaw. Ang ulam nyo. Eh, yung may-ari, puti na. Hindi na init pang, ano, hapon pa init yan eh. Ay, ako naman.
So, anong usapan dito to? Wala dito?
Okay.
Hoy! Huwag magpalpak-palpak. Kaya sa bulan bakit tayo? Saan kukuha? Saan lang?
Mapaugas na si Dasquet. Rock and roll, baby.
Purong paikot.
Dito na ka, stand stand up dito na.
Kita na natin to. Ito lang mo lechon ba?
Ayan na.
Putil mo kaya.
Tingnan niya, tingnan niya. Alis, alis, alis.
Ano dapat yung ito na hindi mo ka ano.
May gagamba.
Sinakot yung kasi.
Buka ano niya? Budlay Abraham pero na ay budlay mo iwato po dasip buson.
Kaon. Hirap daw, masarap kainin.
Okay na lang, tingnan ko lang. Kuhaan tayo lang, kuhaan natin. Wala. Wala nga dito pa.
Ano ganyan pala?
Oh, pwede mang to eh.
Ingat.
Nakita agad ay na buo kasi.
Papa!
Ha?
Saan yung candy ko pa?
Wala.
Bubunga nga yan.
Punta kami sa Shakey's.
Aray!
May mga pera yan sila eh, kasi bunot sa ukan ko piso-piso. Ayan sila.
Wag na,
Pili, piso.
Pa eh.
May mga pera na kasi si Roger din,
Papa, bubuksan!
Abok mo kay ano.
bubunutan. Sa kami Shakey's. Bumili siya ng price. Akala ko inutusan nila ni Roger kasi ako nagpila ako dun sa ano eh.
Ayaw.
Price na ano? Doon din sa doon din kasi may ano doon eh, may potato corner, R&B, yung milk tea.
Kamay.
Potato corner din kainan. Andun siya. May bayad. Ano yung number? Ha? Ano yung number sa dulo? Ano yung number sa dulo? Bakit may 49, 50?
Laban.
Ako yun eh.
Tingnan mo si Isto.
Ito na yan. Namnam na yan.
Pwede mo? Pwede mo. Pwede mo.
Ha?
Yung talong ay ihaw niyo na lang.
Sangkay, ready na yung ating pork belly. Maglilechon tayo ulit. Sarap na naman yung tirada natin. Lechon pork belly.
Yung arena. Lapit na birthday ko.
Ay, magulo eh. Eh, birthday niya.
Salang na natin. Iyon oh.
Okay, binili si
Oo, ito yung gulo ko. Oh! Yan! Yan!
Barinahan tapos para may suksukan ka ng ano.
Kaya nga siya gano eh.
Ba.
Ay, para pantay ba?
Nag-iba ng kulay oh.
Para oh, wala oh.
Meron. Galawan mo.
Ha? Ang malupit lechonero oh. Oh ha?
Luto na tayong ipon tayo. Sapat.
Ayos.
Kulang kalamansi.
Kumain ako kami ng kanya. Sabi ko, oo. Bakit?
Kanina ito naggatas-gatas yung ano ano.
Pagkatapos, iligpit ha. Lam-lam.
Ito natin yan.
Lam-lam.
Umilang, oh.
Iligpit.
Umilang lang, ano.
Last! Last!
Hindi, oh, gaw.
Ang kulit ni Ramram, oh.
Umilang sana.
Inaano ka ng laruan niya, oh.
Damo! Kung alam.
Painom, painom, ano. Ang ina, may nagsabi daw.
Doon na, ano, doon sila nahalata.
Oh, oh. Ah, pinuntahan namin. 50,000. Tapos naggasto ng...
Kasi ako, hindi ako basta-basta nagreklamo sa referee. Tinatanong ko siya kung anong mali ko.
Dito, dito.
Kaya, okay. Di ba naglalaro kami sa Pasinaya?
Hmm.
Ako naglabas.
Oh.
Okay.
Gabaw ko ng bato.
Hango.
Meow, meow. Agoy ang butay.
Oh,
The moon.
ito pa. Sapaw. Uy!
Yun oh.
Duma. Madisigrasya pa.
Sabi niya, yung nakatayo.
Yaman, yaman. Bele.
Tapos tayo.
Crunchy, crunchy.
Ba? Garakin ba? Hmm?
Alam mo.
Timuan na siya, lamitan siya.
Maakin to.
Oh.
Alam mo. Bigay mo, tito.
Kuha na lang kamo diyaw. Ang ulam nyo.